Long-term solution para sa El Niño. Yan ang nais umano ni Pangulong Bongbong Marcos para sa banta ng matinding tagtuyot na inaasahang mararanasan ng bansa sa darating na Abril ayon sa PAGASA. Sa pamamagitan ng inilabas ng Malacañang na Executive Order No. 53, binuhay ng Pangulo ang mga responsibilidad at kapangyarihan ng Task Force El Niño. Ilan sa mga trabaho nito ay ang pag-revise o pag-update ng komprehensibong Disaster Preparedness and Rehabilitation Plan para sa El Niño, pag-monitor sa short-term at long-term solutions para sa supply ng tubig, pagkain, kuryente, gayon din sa kalusugan at kaligtasan ng lahat sa gitna ng pag-iral ng El Niño. Sa ilalim din ng Executive Order 53, inaatasan ni Marcos ang Task Force na makipagtulungan sa Department of Information and Communications Technology para sa paglikha ng El Niño Online Platform na siyang magsisilbing online storage para sa lahat ng datos at pananaliksik tungkol sa El Niño. Kabilang dapat sa naturang impormasyon ang mga interactive map at visualization, gayon din ang mga data-driven plan at programs na kaugnay ng El Niño. Pangungunahan ni National Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. ang Task Force El Niño at magsisilbing co-chairperson nito ay si DOST Secretary Renato Solidum. At yan ang MBC Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.